This video. Ayan, gandang tanghali guys. Paligo tayo ng ating mga ibon guys. Ayan, sarap ng ligo nila. Yung puti pala guys. Sa ating kaibigan yan kay Paring Soy. Soy, nandito yung ibon mo gabo. Paring Soy, motivate natin dito sa aking isang kalapati kasi dyan umuwi sa inyo. Kaya dyan dito na muna to. Ayan. Ayan yung isa. Yan, naliligo na. Bali, yan pala yung kinarga natin kahapon sa Bulan Sorsogon. Ayan guys, nakauwi siya, tanghali na. Ayan, sa club natin sa CRPCI. Yun yung kasama niya guys kahapon. Yung isang checkered na yun. Yung kinarga din natin ng Aerosin. Kinarga natin sila sa Bulan Sorsogon. Ayan. Bali bukas, Matnog na guys. Araw ng Sabado. Ayan, kargahan, abangan, Linggo. Tapos yung black checkered na yon, yung kinarga natin ng Matnog nung nakaraan, pag-uwi, kinaumagahan, medyo may tama yung ano niya guys. Nagkaroon siya ng baliling. Ayan guys, yung checkered na yon, yung black checkered. Yun yung pinost natin ng umuwing Matnog. Pero medyo okay na siya. Ayan o. Nakita nyo naman o. Masama yung pakiramdam. Paligo lang tayo ng ating mga ibon. Valentine's na guys. Ayan. Alam na this, dito lang tayo sa ating loob. Tamang himas-himas lang tayo ng ating kalapati. <laughs> Ayan, pangkarga natin yan bukas guys, oh, sa Matnog. Ayan. Tapos yung isang checkered na yun, yung may kaaway na white top. Ayan. Tapos yan din yung sana yung kakarga ko nung ano, nung Huwebes sa ano, sa club namin. Ayan. Kasi merong one eye call, kaya binitaw na natin siya. Kaya bali dalawa lang yung kinarga natin. Ayan. Yung checkered na yan. Ligo-ligo time. Yan lang ang ating mga alaga. Bali may mga ano na nga itlog na yan guys. Ayun. Papisa na yan. 26. Bali yung isa na yun, yung unang itlog nun, pinayaya natin. Pisa na. Malapit na natin siyang singsingan guys. Ayan, pangalawang ano na yan, clutch. Dalawang pangalawang itlog na guys. Ayan. Ligo-ligo. Hanggang sa muli, hanggang dito na muna ulit ang ating video guys. God bless a lot and have Ayan.